Hello guys, sa mga gusto pong mag-check ng kanilang status ng visa, ayan, madali lang po guys. Tama-tama, magche-check po ako ngayon kasi nag-apply tayo last time, di ba? So, madali lang po mag-check ng visa via their website gamit ang cellphone po. O, ganito lang po guys. Teka lang po. So, punta po tayo sa ating Google. Nakita nyo guys? Punta tayo sa Google. Ito guys, oh. Okay. So, pag naandyan na po tayo, kiklik lang po natin itong search button. Ito. Click po natin yan. Itatype natin ang www.visa Yan. Alright. Yan yung lumabas guys, no? Diba? So, may pipindutin po tayo dito guys, no? Ayan. Nakita nyo, English. I-click natin yung English. Since naka-English na siya, kasi nga lagi ko siyang ginagamit, kaya siguro nakalagay na siya sa English. Pero pag hindi siya nakalagay sa English, nakalagay yan sa Korean. Basta pipindutin para mapalitan nyo ng language, dito nyo po pipindutin niya sa ganyan, dito sa tapat na ito. Katabi ng sitemap, Korean yun. Palitan nyo po ng language. Okay, pag nasa English naman na po tayo, so, pindutin lang po natin ang, diba? Pinindot ko yung English, no? Ito ang pipindutin po natin. Check application status. Kita niyo po. Check application status. Tapos makikita niyo dyan, check application status and print. Alright. Ito na po yung makikita nyo. I-browse nyo lang po yan pataas. So, makikita nyo po, naka-diplomatic office dapat yan. And then, passport. Nakalagay sa tapat. Ilalagay po natin yung passport po natin. Okay? So, ang passport po natin ay, halimbawa ganyan guys. Yan. Tapos, halimbawa ay, Halimbawa ay ganyan. Halimbawa ganyan guys, no? Pangalan. Tapos, yan guys, pipilapan niyo po yan ang inyong passport. Tapos, yung pangalan niyo po dito, yung pangalan niyo po ay yung katulad po ng pangalan niyo sa passport. Tapos, date of birth. Okay? Tapos, ipindutin po itong search. Itong search. Lalabas na po dyan yung result. Kung ano nang nangyari na sa application ng visa nyo guys. Ganun lang po kadali.
Dalawang dede.
So guys, ayan, nag-check tayo. Ang nakalagay ay under review. So, magwe-wait pa rin tayo guys, no? Waiting pa rin tayo. Diyan po natin makikita dito sa tapat na ito sa application status kung ano na nangyari na sa ating application, visa application. Kung under review, kung approved na ba, okay? Okay guys, bye. Sana na ano mo po. Sana nasundan niyo po yung ano, paano mag-check. Okay guys, bye.